Guys, magandang araw sa inyo lahat guys. May gagawin tayo dito ngayon. Honda T M X one two five guys ha. Ah, nag-iingay yung kadena nito. Tapos parang tumatalon daw yung kadena niya guys. Yan ito ha, ayan. Tumatalon, parang tuma-, tumatalon yung kanyang kadena. Tapos nag-iingay na guys. Yan ang check-in ng ating mekaniko si Boss King. Titignan kung anong kailangan gawin o kaya papalitan o may i-adjust o kaya kung anong dapat titignan natin. Hindi natin malaman guys kung hindi check-in. Kaya check muna natin. Kakalasin yung gulong tapos titignan yung kanyang sprocket o kaya yung kanyang kadena kung may tama na. Yan ang check-in ng ating mechanic guys ha. Honda T M X one two five to guys ha. Yan guys. Tumatalon na kadena at maingay. Yan. Yan guys, bago natin umpisahan yan, bago gawin ng ating mekaniko si Boss King, may ginagawa pa kasi guys yan oh. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na yung video at ipopost para lagi kayong unang makakakita sa aming pinopost na video guys ha. Okay guys, wait lang at may ginagawa pa. Mamaya babanatan ni Boss King yan, titingnan kung anong condition ng kanyang sprocket saka itong kadena niya guys ha. Okay guys. Yan guys, gumawa na ng mga gamit. Babanatan na ni Boss King yan guys. Baka matira pa ng iba. Yan, ayan ang mga gamit na kailangan. Ano ba yan? twenty-two, saka fourteen. Ano yung isa?
Wala, wala pang dose.
seventeen. Yan. Yan ang mga kailangan ng gamit para makalas natin yung kanyang sprocket, saka yung kanyang ano, kanyang kadena, chain, ika nga sa English. Honda T M X to guys ha. one two five to guys, okay? Yan guys, binabanatan na ng extra. Extra na naman bumanat, hindi bida. Ay, umpisa na guys. fourteen yung unang namin ginamit, ano? Ano bang kinakalas mo muna dyan?
Dose.
fourteen, no? Yan guys, oh. Para sa inyo, sa sprocket.
Oo.
Yan guys, ha. Binabanatan na guys ng extra.
Please.
Yan guys, binabanatan na ng bida. Kanina yung extra. <laughs> Ngayon, bida na bumabanat guys, ha. Extra lang yung kanina, ha. Hindi. <laughs> Yan.
fourteen yan eh.
Ayan guys, oh. Kinakatas na rin yung pangunang, pangunang ano, pangunang sprocket.
Bracket.
Check-checkin na rin yung guys, ha.
Ilang palit na ba ako ng ano?
Basta check-checkin dito guys ay kadena, saka yung dalawang, dalawang ano, dalawang sprocket na una't huli. Titignan ko anong kondisyon. Pag medyo ano na ang kondisyon, papalitan natin parehas yun. Tingnan natin kung bakit tumatalon to guys at maingay na kadena. Ayan.
Ha? Pwede. Kapal pa?
Ayan yung kadena niya guys. Ayan yung kanyang sprocket sa unahan. Oh, matilos na ba? Ayan oh.
Kapal pa. Pwede pa.
Hindi na ba papalitan yan?
Pwede pa. Oo.
Pwede ba yun? Ayan guys, oh. Chinek na natin yung ano, yung kanyang pangunahan. Okay pa raw. Pwede pa raw. Ito na lang check-checkin, itong huli tsaka yung kadena niya. Tingnan kung ano condition na.
Yung huli yan talaga, hindi na pwede sa inyo. Nakukuha ko yun dun eh.
Ayan guys, tanggal na guys, oh. Ano ba condition na niyan, King, ng kanyang sprocket?
Ha?
Ano ba condition ng sprocket niya? Kaya na, sira pa, sira na talaga.
Wala na, nakatagilid na.
Ah, uh, tagilid na ang kanyang, kaya, ang kanyang ano.
Ha?
Oo nga no, hindi na diretso ano.
Ah.
Oo, yung kanyang ngipin, oh.
Nakatagilid na.
Ah, tagilid na yung kanyang ngipin. Ayan guys, oh. Yung kanyang ngipin, imbis na diretso, tagilid na, oh, yan. Saka matilos na guys, oh, yan ha. Yan ang problema niya. Kaya siguro nag-iingay ito, maluwag yung kadena, tapos tumatalon pa. Yan, naging problema nito guys. Pamaya, pakita ko sa inyo yung different nung ano, different nung bago, saka nitong luma, yung papalitan guys ha. Okay guys, yan. Ano ba size to? Ano size to, Alan?
forty-five.
forty-five, forty-five day papalit.
Ah.
Ayan, oh, yan guys, oh, yan, oh. Kita nyo guys, ha, yan, oh. Iba na, tabingin na yung kanyang ngipin. Yan ang ebidensya ko nga na kailangan ng palitan dahil nag-iingay, tumatalo na kanyang kadena. Ayan guys, ito yung kanyang bago guys, yan, oh. Ayan yung bago niya, yan, oh. Yan, forty-five din ito ang papalit. Yung kanyang papa, uh, papalitan, forty-five, forty-five din itong bago. Yan guys, ha. Ayan, may size forty-five. Ayan guys, yan, oh. forty-five din.
Ang pwesto na isang metro. Binaba, kaya tumatalon nga kanya.
Ayan guys, ito yung diferensya ng ating ano, luma't bago. Kita nyo yung ito, maliliit pa yung pinakambuka nito. Yung kanyang ngipin, yung buka niya. Maliliit pa yung kanina luma. Pinakita ko sa inyo, malaki na yung butas, saka tabi-tabi na yung kanyang ano, yung kanyang ngipin. Ito, diretso pa guys, ha, yan. Yan ang different ng bago, saka nung luma, no, papalitan, na ibig sabihin, papalitan na talaga yung kasi gawa ng tagilid na yung kanyang mga ngipin. Yan guys, kita nyo naman yan, oh, dire-diretso pa yan, oh, yan, oh. Hindi kumpara mo doon sa luma niya. Tapos malaki, malaki na ang butas. Yung pinakang ano niya, yung, yung gitling ganyan, malaki na. Kaya siguro nag-iingay na yung, yung kanyang ano, yung kanyang Kadena hindi na fit sa kanyang ano, sprocket. Kaya nag-iingay. At saka tumatalo na guys ha.
Sam.
Yun.
Ah.
Yun ang naging dahilan nito guys ha. Kaya papalitan to ng ano guys.
Sige, wala problema.
Papalitan nga pala ito ng kadena na. Saka ng sprocket na.
Ha?
Sprocket na panghuli. forty-five ang size.
Oo nga.
Yan.
Sa Merkules, no?
Ayan, may nakita pang ibang sira ang ating mekaniko.
Sige, sama ako.
Sprocket bushing. Sira na rin guys. So kaya siguro isa na rin ito sa nag-iingay. Saka tumatalo ng kadena.
Ha?
Sira na yung kanyang bushing yan, oh. Ito, pampalit natin bushing guys, oh.
Gabi?
Apat, yan, oh. Ito yung sprocket bushing.
Titignan ko doon sa may ano, kaila Kuya Sinyo, kung meron doon.
Ito. Yan, iba talaga pag lagi kong pacheck up ang motor mo, nakakita mo yung mga ibang sira pa para hindi ka magkaroon ng aberya guys, ayan, oh.
O kaya dito kay Kuya Marvin.
Ayan, oh. Sprocket bushing guys.
Tatawag ko sa'yo pag uh, wala akong nakuha, ha?
Ito yung different ng bago't luma guys, ayan, oh. Ayan, oh.
Ah, Merkules.
Medyo tingnan nyo, tingnan nyo yung ano, different ng kanyang ngipin guys, ayan, oh. Yan. Medyo tagilid na yung ngipin niya. Hindi na diretso, hindi katulad dito. Ayan ha, guys ha. Yan ang dahilan ng pagkakaingay ng kanyang kadena at pag natalon kasi dito nyo ito guys, yung gap, yung gap, yung gap ng kanyang ano, ayan, maluwang na yung kanyang, maluwang na, oh, saka tagilid na yung kanyang ano, kanyang ngipin. Ito, hindi pa, oh, guys, oh. Kita nyo, ang layo na. Yan, ha. Kaya guys, ang difference yan ha, kaya kailangan dapat pagpalitan yan. Yung kanyang sprocket. Siyempre guys, pag nagpalit kayo ng sprocket, palitan nyo na rin ng kadena para fit dun sa bagong ano. Kaya guys ha, pag nagpalit kayo ng ano, ng sprocket, ng bago, kinakailangan palitan nyo na rin ng kadena para fit. Fit kasi sa, sa inyong bagong sprocket kasi pag hindi nyo pinalitan yung bago nyong ano, bagong kadena, tas luma yung inyong sprocket, mukhang hindi mag-a-approve kasi mag-iingay pa rin yun kasi hindi magpipit sa kanyang ano, sa kanyang sprocket guys ha, okay? Ayan, kaya palitan na. Yung bushing, sira na rin yung kanyang sprocket bushing. Yan guys, importante din buo itong inyong mga bushing nga guys ha. Kasi pag sira itong bushing nyo, merong posibilidad na mag-iingay yung kadena tapos sasablay kasi pag sira yung bushing, medyo gumigewang yung iyong ano, yung iyong sprocket. Siyempre pag gumaganon, medyo sasablay yung iyong kadena, yun, doon mangyayari na tatalon yung kadena mo, tapos mag-iingay na guys ha, yun ang tip ha. Kaya kinakailangan, importante, pa-check nyo rin yung uh, sprocket bushing nyo guys ha. Yung ginagawa ng ating mekaniko yan. Si Boss King yun ang papalitan to sprocket, kaya importante buo din to guys ha. Okay guys, pa-check na rin nyo pagka medyo alam nyo may nag-iingay, pa-check nyo rin yung bushing na ganito, sprocket. Kaya guys, tip na tip yan guys ha.
Honda T M X one two five to guys ha. Yung motor niyan, Honda T M X one two five. At syempre guys, mas maganda pagka nagpalit kayo ng sprocket, papalitan nyo na rin ng tornilyo para mas sure. Okay guys ha, ito, papalitan na rin ito ng, ng apat na tornilyo sa sprocket. Okay ha. Yan guys, kinakabit na yung kanyang ano, kanyang bushing guys.
Oo. Magkano lang ang alay ko, two hundred lang.
Medyo mahirap magtanggal ng bushing dito guys ha. Yan, ngayon lang natapos.
Eh, magkano lang arayos, three fifty lang. Tapos two hundred. Laki.
Ayan guys, kinakabit na yung bushing. Apat yan boss. Guys ha, apat yan bushing. Sunod dyan, sprocket na guys ha. Ayan guys, oh, kinakabit na yung ano ha, sprocket ha guys ha.
Hindi dinala yung impact.
Ayan guys, kakabit na ulit yung gulong guys ha.
Ha? Ah, hindi ako umabot sa Victoria.
Ayan oh. Ayan. Kabit na ulit guys ha. Ganyan lang pagpapalit ng ano, ng sprocket, saka bushing. Papalitan pa ito ng kadena yata guys. Guys, yun ang sinyalis na kailangan ng palitan yung inyong kadena ha. Saka yung inyong sprocket.
Bakit?
Yung ganong ano ay sitwasyon, yung medyo tangos na yung kanyang ano, sprocket. Medyo matilos na, saka
Bakit nga ang pinalit hindi pinalit sa kanya?
yan. Ayan guys. Papalitan pa yung kadena guys ha.
May technique lang akong ginagawa niya.
May teknik lang siyang ginagawa lang, kaya ganun lang. Ito yung pinalit natin ano guys, uh, sprocket nga pala, pangalan K O K, Japan Technology. Yan.
Okay, okay.
Yan, Japan.
Japan daw.
Japan quality model yan, ano, guys.
Okay, okay.
Tapos ito naman yung ating ano, uh, chain, uh, kadena, ayan, D I D to guys, motorcycle drive chain. Uh, one two, uh, four two eight yan guys. Yan, yan, gagamitin natin. Papalit natin kadena ito guys ha. Yan guys, papalitan na ng ano, kadena. D I D yung gamit namin guys ha. Yan. Yung kadena ng isa, yun nasa baba. Yan guys. Tanggal na. Palit na ng bago ha guys, ha, bago. Yung guys, hinahatak na. Yung tilon. Oh. Wala, ganun lang pala yun guys. Pinag, pinagduksong yung dalawa. Nasa hinatak para walang ano. Wala nga, hindi naman tatanggalin, hindi na. Hindi na mag-ano doon sa ano, pinakang ano, ano.
Ilalim.
Ilalim ano. Yan guys, yung ganun ang mga technique. Kaya pala hindi mo na ikinabit yung kanyang ano, kanyang kadena. May technique pala yun guys.
Pinagduksong yung dalawang kadena, tapos sa kanya hinatak para nga naman hindi na siya mag-ano, magtatagal ng iba pang dapat tanggalin para ikabit yung kadena. Yan, siyempre, medyo mahaba talaga yung kadena ng bago guys ha, kaya kailangan, kailangan bawasan yun guys ha. Yan.
Gagawin ko nga ano eh, may plus five pa ang
Yan guys, okay na. Mamaya, tetestingin na yan. Yung extra. Honda T M X one two five to guys ha. Yan. Pinalitan natin to ng ano, sprocket tsaka kadena kasi maingay at tumatalon yung kanyang kadena. Kaya pinalitan, yun ang senyales na kailangan ng palitan yung inyong ano, kadena tsaka sprocket guys ha. Saka yung pati na rin yung bushing. Nadami na kasi nakitang sira na. Kaya siguro yun ang pinagmulan ng kanyang ano, pagkakatalo ng kadena kasi gawa ng yung kanyang bushing sira na, nagewang na yung kanyang sprocket kaya tumatalon yung kadena guys ha. Yun ang dahilan nun guys ha.
ayaw nun ng kadena ko ng hatid ko.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan yung pinalitan natin ano,
Sprocket.
sprocket tsaka kadena guys ha. Yun lang naging dahilan nun kaya guys ha. Kaya nag kaya nag-iingay saka tumatalon ng kadena ito guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share-share na yung video at ipopost guys. Yan guys, maraming salamat sa nanonood guys. Sana kahit paano may na kayong tip o idea man lang guys ha. Honda T M X one two five guys. Okay guys, mamaya tetestingin pa yan guys ha. Okay guys, thank you boss. Thank you, thank you, thank you. Ayos na guys. Honda T M X one two five guys ha. Pinunta natin ang ano yun guys ha. Sprocket, saka kadena. Nag-iingay, saka tumatalo ng kadena guys. Ayun guys. Ayos na guys.